Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo sa walang sawang pagtangkilik sa aking maliit na channel. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. At pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga i-uploads. Magandang araw po. So guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa dahil sayang ang load. <laughs> Meron kasi akong customer na bumibili lang talaga daw siya ng load para gustong-gusto niyang manood sa ano ko, no? Kaya hindi ko na nilagyan ng intro. Wala na pong intro itong ano ng video ko ngayon. Wala nang mga sounds o mga music dyan kasi para tuloy-tuloy na. So, yan guys, simulan natin na ang ating topic ngayon. Bakit ang mga kalalakihan ay ayaw na ayaw magsuot ng supot? Alam nyo na ba yung supot? Yung contraceptive na tinatawag na condom, no? So, ibibigay ko sa inyo ang mga dahilan kung bakit, kung maari, ayaw talaga nilang magsuot, no? Habang nakikipagsiping sa kanilang mga mahal sa buhay. So, ang unang-unang rason, at ito guys, hindi lang po ito nagtanong-tanong ako, nagsaliksik, kundi isa ko rin itong karanasan sa mister kong Japanese, no? So, para mas lalong makapaniwala kayo, ako mismo ang magpapatunay na dahil siya mismo ang nagsabi sa akin dahil nung tawag dito. So, bago natin simulan yung experience ko sa ano ko, sa asawa ko, no? So, yun na nga ang sinasabi niya na bakit, sabi ko sa kanya, maggamit tayo ng ano, ng supot dahil para hindi ako magbuntis. Kasi guys, kapapanganak ko lang kasi, natural pag panganak after 4 months o 3 months ba yon. So pwede na kayong magsiping ano. So natural, baka na naman mabuntis, kaya sabi ko na mag-ano kami, maggamit ng ano, kasi ayaw ko naman ng mag-pills, no, yung uminom, ayaw na ayaw ko yung umiinom ng mga gamot. So mas mabuti na yung ano na lang, mag-condom na lang, no. Yun na nga, sinubukan, ay, hindi naman siya sa umayaw. Pero since kasi na nag-asawa kami, nung ano pa lang magkasintahan kami, hindi kami gumagamit ng ganyan kasi nung ano naman, nag-asawa na kami, di ba? So, hindi namin naranasan, hindi niya rin naranasan sa akin. So, hayun guys, ito na. Yung sasabihin ko, yun na rin ang itatalakayin ko sa inyo.
So, nung na ano namin, yung ginagawa namin yung pagtatalik, no, talagang ilang na ilang siya talaga. Hindi ko alam kung bakit ibang-iba yung ano niya doon sa mga previous na mga talik namin nung meron na, yung nagsuot siya ng ano, ng supot. So, nung natapos na kami, no? So, ito na ang sinabi ko sa kanya, tinanong ko sa kanya, bakit parang ibang-iba yung ano mo? Para bang, basta ilang na ilang siya. Yun pala, dahil pala sa suot niya na supot o kondom, no? So, bakit ayaw mo nang magsuot ng ano, ng kondom? Sabi niya, ang sabi niya sa akin, hindi daw niya feel. Hindi naman ibig sabihin guys na nawala lahat yung ano ha, yung sinasabing nasasarapan sila, no? Ang ibig niyang sabihin, dahil nabaguhan siya, dahil dati-dati daw kapag hindi kami gumagamit doon, di ba? Hindi daw niya feel yung loob ko. Hindi daw niya feel yung paano akong nagbasa, no? Alam niyang basa ako pero hindi ma-feel noong ano niya, noong piston niya, no? Hindi daw niya ma-feel, hindi daw ma-feel. Kaya parang nababaguhan siya, naiilang siya. Kaya ang sabi niya na sa akin, kahit daw ilan daw ang anak namin. Oo guys, sabi niya. Kahit daw ilang anak namin, basta ayaw daw niyang gumamit ng ano. Sa akin ha, hindi ko lang alam kung sa mga ano niya, kasi naging marami ang naging kabit ng asawa ko eh. Sa akin, ayaw niyang gumamit ng ano. Ano daw silbi, hindi daw ano, parang fake daw yung ano namin, yung tawag dito, yung pagtatalik namin kapag nagsusuot daw siya. Yun ang sinabi niya. Kaya sabi niya sa akin, ay hindi na, kahit ilan ang maging anak natin, basta hindi ako magsusuot kung talagang mabuo ang baby, sabi niya, ay okay lang, hindi ituloy. Yun ang sabi niya sa akin. So, yan guys, isa akong naka-experience sa ano ko. Kasi nga, ang ibig pala sabihin, ayaw na ayaw ng lalaki, ang ibig sabihin, yung number one is yung hindi talaga daw, ano, hindi nila ma-feel yung pagbasa ng babae. Na yun pala, sarap na sarap pala sila noon pag-feel ng ano nila, nung piston nila o ari nila. Kapag nandoon na sa loob natin, no? Na nandoon na yung malagkit na lumalabas o yun na nga, lalo na kapag malapit na tayong labasan, talagang yung ano ng babae doon, lalong nagmo-moisture yun. Yun ang gustong i-feel ng isang lalaki, no? Kaya ayaw nila na mag-ano, na tawag dito, magkaroon ng supot yung ano nila. So, marami akong tinanungan din ng mga kalalakihan, no? Na mga malalapit lang sa akin naman, hindi sino-sinong mga lalaki. Kasi nga, nakakahiya naman. Pero, yun na nga, dahil ano naman, practical naman dito, magtanong ka naman bakit ayaw ng boys ng condom, wala naman sa kanila yun. So, sa lahat na tinanungan ko, pare-pareho ang answer po nila. So, yan po guys, no, na hindi nila feel yung ano, yung pagbasa ng babae sa loob ng ano niya, pichay niya. Kaya yun daw ang isang parang ayaw na ayaw nila. At hindi daw talaga ano, at hindi daw talaga masarap na as in yung wala, no? Talagang naiiba daw talaga. So, ayan po yung number 1. At ang ano naman, ang number 2, no? Ang pagsuot daw ng kondom ay minsan nakakabawas ng taba ng ari nila, no? Lalo na kung masikip sobra ang nabili nilang supot. Yun na nga yung pag-usapan natin, guys. Ayaw din na ayaw din yung ibang kalalakihan dahil once na nagkamali sila ng bili o halimbawa nag-stay kayo doon sa isang motel na meron doong mga free na mga supot, kapag isinuot daw nila yon, no, meron kasi daw masikip. Kaya imbis daw na gusto nilang i-expand yung ano nila, yung ari nila, nagiging baliktad. Nagiging mas lalong iniipit kapag masikip yung supot na isusuot nila, kumbaga, no? So, iyan po daw ang isang-isang ayaw nila. Kasi parang nasasakal yung sa kanila. Kaya yan yung tinanong ko, pati din sa asawa ko, yun na yun po rin ang sinasabi niya na imbis na gustong palakihin, nababawasan kasi nga naiipit eh kung masikip yung ano. Kasi alam nyo naman kasi guys, ang mga ari talaga ng mga nasa Asia, no? Dito sa ano, ay ano yan, na tawag dito, hindi gaanong kalakihan. Hindi kagaya doon sa mga Amerikano ba yan? <laughs> Na baka malaki, hindi ko lang alam, kaya hindi man ako nakaano pa. Pero ang pagkakaalam ko, iba yung ano nila kaysa dito sa mga ano, lalo na sa Pilipino, no? O ano man yan, Japanese, hindi talaga yung talagang super mga laki. Kaya siguro din, instead na gagawa ng mga malalaking ano, mas lalong maliit ang ginawa, ayun pa. Dahil sa sobrang maliit, eh meron din namang ari na malaki. So pag isinuot yon, nasisikipan na yung ano, yung lalaki na naiipit yung ano nila. So nababawasan yung taba. Hindi yung haba ha, yung taba niya naiipit na ano kasi siya sa masikip, no? Ipinasok doon sa kanya. So yan po yung isang dahilan. At yung number 3 naman, hinding-hindi sila komportable, no? Yun na yun. Dahil sa kanila pa, ano tawag dito, kapag gumamit sila ng soup, mas mainam daw na walang-wala yon dahil yun na nga, feel na feel nila kung ano yung loob ng babae. Yun ang sinabi ko na kanina sa number 2 na talagang ano, hindi sila masyadong tawag dito, hindi nila na-feel yung kung ano yung nasa loob ng babae na talagang Tawag dito, yung gustong-gusto nila na kung isipin lang talaga, wala talagang suotan. Kasi nga, hindi daw eh, abnormal daw, hindi daw normal. Kaya nga sabi ng ano ko, ng mister ko na yun na nga na hindi daw siya naaanuhan. Parang hindi normal, no, na kapag nagtatalik na parang merong ano, pinasukan ng supot yung sa kanila. Kaya nga minsan, di ba, hindi nyo ba alam na parang narinig ko yung ano, nabasa ko dito sa ano, sa news, no, dito sa Japan, pero galing sa Pilipinas yung news, no? Anong tawag, ang biro yata lang siguro to no, ni ano, ni President Duterte na mas maganda daw na ang babae na lang ang magpills kaysa sa magkondom dahil hindi daw masarap. Yan, nasa ano pa yan eh, nasa tawag dito, nasa internet, mababasa mo <laughs> yan yung sinabi nung 2018 yun eh, nabasa ko. Siguro, totoo dahil lalaki na yung nagsabi, pero hindi ko alam kasi presidente yun eh, nagbiro lang ba yun, no? Yan po guys, kaya ano, ayaw na ayaw nila na magsuot ng ano, gusto nilang i-feel yung mahal nila, mahal na mahal nilang babae na habang nakikipagsiping, feel na feel din niya. At alam din ng mga lalaki na hindi rin gaanong masarap siguro para sa ating mga babae. So yan po yung rason guys na kung bakit ayaw na ayaw nilang mag-ano, ng tawag dito, ng magsuot ng kondom. So doon sa mga hindi pa nakakaalam. Pero sa kadahilanan na meron na nga mga iba't ibang mga sakit o ayaw pang magkaanak, wala po tayong magagawa. Wala pong magagawa doon. Pero hindi po yun ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan po natin kung bakit ayaw na ayaw ng mga ibang lalaki. Hindi po 100% guys, kasi meron din naman talagang gustong-gusto ng protection. So, hindi po lahat-lahat ng mga kalalakihan. Pero halos ayaw talaga nilang magsuot ng tawag dito, ng supot. So, hayan po guys. Sana meron kayong napulutan na naman na isang idea, no? Na baka maano nyo na bakit, naririnig nyo na bakit ayaw ng mga kalalakihan. So, yan. Sana meron kayong napulutan at doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihingi po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat. Maraming salamat. Sayonara!